Mga kabarya, nitong taong twenty twenty-two at twenty twenty-three, kumalat po sa social media ang mga larawan na sinasabing may bagong pera raw ang Pilipinas. Kasama po rito ang di umano'y one hundred fifty pesos bill, bagong disenyo ng five hundred pesos bill, isang five thousand pesos bill at maging one hundred pesos coin. Ang mga post na ito ay libo-libong beses na na-share sa Facebook at saka TikTok. Kaya marami pong Pilipino ang naniwala na totoong may inilabas na bagong pera ang Bangko Sentral ng Pilipinas or B S P. Ngayon ay totoo ba ang one hundred fifty uh, pesos bill na may larawan ni Jose Rizal? Ayan, ayon po sa B S P, ang di umano'y one hundred fifty pesos bill na may imahe ni Jose Rizal ay peke. Isa itong fictitious design na unang lumabas pa noong uh, twenty twelve. Noon pa lang, naglabas na ng uh, babala ang B S P sa kanilang official Facebook page na huwag pong maniwala rito at i-report agad sa pulis kung may taong nagtatangkang ipalabas ito bilang tunay na pera. Ibig pong sabihin ay wala talagang one hundred fifty pesos bill na inilabas ang Pilipinas. Paano naman ang bagong disenyo ng five hundred pesos na may tarsier? Ayan. Maraming post din sa Facebook ang uh, nagpakita ng five hundred pesos bill na may tarsier illustration. Ayon po kay dating B S P Governor Benjamin Diokno, ito ay fake news at uh, bahagi po ng disinformation campaign. Ang tunay po na five hundred pesos bill ay makikita mismo sa official website ng B S P, kasama ng iba pang authentic bills. Kaya kung may nakikita kayong kakaibang design ng five hundred pesos, siguradong hindi ito legit. Ngayon ay totoo naman, uh, totoo naman kaya ang five thousand uh, pesos bill? Ayan. Sa kaso naman ng five thousand pesos bill, totoo itong umiiral pero hindi ito regular na ginagamit sa market. Ang five thousand uh, pesos note ay commemorative banknote na inilabas ng B S P para magbigay pugay sa kasaysayan ng ating bansa. Pero hindi po ito intended para sa general circulation. Kaya kung may nakakita man kayo ng five thousand uh, pesos bill online, totoo ito pero hindi ninyo makikita sa pang-araw-araw na transaction.
Ano naman ang uh, one hundred pesos na coin? Sa mga kumakalat na post, ipinapakita ang uh, di umano'y bagong one hundred pesos na coin. Pero ayon po sa B S P, hindi ito bagong labas. Ang coin na yan ay isang commemorative coin na inilabas noong taong twenty seventeen para ipagdiwang ang uh, ika isang daang uh, founding anniversary ng Muntinlupa. Ang mismong lokal na pamahalaan ng Muntinlupa ang naglabas po ng official photos nito noon pa sa kanilang verified Twitter account. Kaya totoo ang coin pero hindi ito general currency na pwede mong makita araw-araw. Kaya yan po ulit yung mga larawan ng genuine at saka false ng, um, na bills at coins. Ayan. Marami pong, uh, ngayon ay bakit nga ba maraming naniniwala sa ganitong mga post? Maraming netizens ang uh, nadadala dahil po sa realistic na mga larawan at caption tulad po ng New Philippine Peso Bills o kaya kailangan ko na kailangan ko na ng uh, long wallet. Ayan. Ang ilan ay nag-comment pa ng uh, pabiro tulad po ng mas maganda pa ang one hundred peso bill kaysa sa coin. At uh, mas madali na ngayon ang sukli sa one hundred fifty pesos. Nakikita natin dito na mabilis mag-viral ang ganitong uri ng misinformation, lalo na kung nakakatawa or kakaiba ang content. Ano naman ang uh, sabi ng B S P tungkol sa mga fake na pera dito? Nilinaw po ng B S P ng mga kumakalat na larawan ng one hundred fifty uh, pesos at uh, ang bagong disenyo ng five hundred pesos ay pawang disinformation lamang. Paulit-ulit na nilang pinaalalahanan ang publiko na i-check ang official website or verified accounts ng B S P para makita ang tunay na disenyo ng pera. Kasama rin dito ang babala na huwag pong tanggapin ang mga peking pera at agad itong i-report sa otoridad kung uh, may magtatangkang ipagamit sa inyo. Ano naman po ang epekto ng ganitong maling impormasyon para sa atin bilang mga Pilipino? Kapag kumalat po ang mga ganitong uh, fake news tungkol sa pera, nagdudulot ito ng kalituhan sa publiko. May posibilidad na may taong maniwala at tanggapin ang peke na pwede pong magdulot ng financial loss sa ordinaryong mamamayan. Bukod pa dito, nagiging challenge para sa B S P na mapanatili ang tiwala ng publiko sa ating currency system. Kaya mahalaga pong maging maingat at mapanuri bago maniwala or mag-share ng ganitong post. Sa kabuuan, Sa akin pong opinyon, magandang paalala ito para sa ating lahat na huwag pong agad maniwala sa lahat ng nakikita natin online, lalo na kung uh, tungkol ito sa pera or financial matters. Madali po tayong malinlang dahil mukhang legit ang mga larawan, pero kung uh, hindi po ito galing sa B S P mismo, malaking posibilidad na fake ito. Kaya bago po tayo mag-share, mag-check muna ng source. Para sa akin, malaking tulong din kung uh, mas maging agresibo ang B S P sa pagbibigay ng tamang impormasyon sa publiko para hindi po madaling kumalat ang disinformation. At dito po nagtatapos ang ating usapan tungkol sa mga kumakalat na pekeng larawan ng di umano'y bagong pera ng Pilipinas. Sana ay mas malinaw na sa inyo ngayon kung ano ang totoo at ano ang fake. Lagi po nating tandaan, bago po maniwala o mag-share online, i-check muna kung galing sa official sources tulad po ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Kung gusto po ninyo ng uh, ganito pang mga content, huwag pong kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod na balita. Marami pong salamat sa panonood at ingat po tayo lagi mga, mga kabarya.